ayan magandang gabi mga idol ayan ngayong gabi ay mag aaria kami ng sitang ayan kasama natin si idol brandon si idol darin at saka si idol jitli at saka si idol bulog ayan yung pakain namin ay pakita mo idol jitli ayan ipugipo yung maliit na octopus kita matapos. Yan, isang kawil na lang mga idol sakto lang yung pain natin hmm? sakto lang sakto lang talaga yung pain natin rubo ko niya kasi tapos na tapos na loob good morning mga idol maghihila tayo natin namin kitang kagabi Ayan. Bali ngayon. 6 o oh, 7.20 na pala. Bali gila na kami ng kitang na namin kagabi. Blubb, blubb, blubb.

Kwarta <tuh> mga idol. Kwarta daw. Ano jet? kuarta? Kuarta. Ah. Wuh. Putul. Hah? Putul na Putul. Yung putul na naman mga idol. Luk. putul. Mayroon na naman? Ayun! Ay, na puti! Puti! Ayun! No! No? Puti! Puti! Laki ah! Ayun! Laki! Ayun! Ayun! puti Ayun! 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 yun

Ayo dul. Hah? Orang, orang kenapa sih? Kok lari-lari kok, Pak? Kok berlari? Ora, pelit-pelit ah. Ayo dul. Kamu mau yang anu? Jangan

Okay. Uy! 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 Kapul pa! Kapul pa Kabul sa kanilo. Kapul pa. Kaya na yung namin, no? Nakadali pa. Naman, nakapita namin dito.

Kali ini, wow. halo, kuarta, kuarta, <laughs> brand, kuarta, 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 alams Alams. etal, jet, etal,

Boa, boa, boa.

mga idol ito na yung benta namin sa patay bali yung benta ay 2712 yung maya maya ay 12.9 kilos times 180 equals 2322 kus yung global naman yung patay na tiger grouper pero pagka buhay yun local naman yun bali times 130 equals 346 bali yung total na benta niya sa patay ay 2,712 yung sa buhay naman ay ito. bali yung 2.6 tiger grouper local times 300 equals 700 BP tapos yung original grouper naman ay 3.3 kilos times 500 equals 1,600 BP bali yung total na benta niya ay 2,430 bali yung benta nito yung dalawa ay 5142 Kuwarta? Kuwarta <laughs> Medyo malaki yung benta namin kasi sa bayan namin e binenta Na, Suwama lang kami doon sa pinsa namin Ayan Ano chit? Kuwarta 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 Kuwarta? Kuwarta Kiyapon? Ate at iyo Per Fran Log. Jeep, yeah. Jeep. Ayan mga idol, lahati-hatiin na nila. 1, 2, 3, 4 Jitli 1 next, next Bulog 3 Sa akin dalawa Bali Tag Ano tayo dito? Tag 250 to 50